Hello vlog, magandang buhay, magandang araw sa inyong lahat, guys. Nandito kami ngayon, no? Nagtatrabaho kami dito, nagtatanggal kami ng plastic dito sa itong Sandos panel. So, marami pa kaming tatanggalan. Lahat yan, guys, tatanggalan namin ang mga plastic na yan. So, mayroon pa yan sa kabila din, you know. Lahat yan, mga Sandos panel, papunta doon sa dulo. Mayroon pa dito na side. So, marami-rami rin yan, guys. Kaya nga, dahan-dahan lang po kaming nag-ano. Dahan-dahan lang kami ni Alex dalawa. Init masyado ngayon. Ano. Ito po ang building number 3. Hindi pa tapos, guys. Wala pa siyang mga epoxy, ang flooring. So maraming mga workers dito, mga electrician and mga mechanical. Mayroon pang kukunti na mga naiwan. So dito muna kami ni Alex. Mag-ano muna kami dito, guys, magtrabaho muna kami. Sana magsahod na para okay naman ang pakiramdam pag makasahod. Tingnan mo si Alex magtanggal. Ang bilis ni Alex pala, oh. Tingnan mo siya, guys, magtanggal. Ang bilis niya, oh. Papunta yun dyan sa taas, ah. Mayroon na kasi yung natanggal na kasi ang taas niya. Andito, dito na lang sa ilalim yung konti, yung mga 2 meters and a half siguro. Yan, hindi pa natanggal yan. So, yun. Mga plastic. Mahaba-haba yan. Mahirap tanggalin kasi nakaano sa pipe. Maluwag to, guys, kasi ano to, itong area na to, maluwag to kasi pagawaan po to ng mga sasakyan, no? Maintenance pa dito, hindi pa tapos. Marami-rami pa, lalong-lalo na mga electrical works. Dami pa. Tapos na kami dito sa loob, dito naman kami sa labas. Pero yung loob, ang taas nun, yung halimbawa doon sa taas, hindi pa tapos yung sa loob. Ganyan. Ano lang, kalahati lang ang aming na ano, mga 2 meters lang, mga 2 meters lang ang aming natanggal doon sa loob. So, ewan ko kung paano tatanggalin yon nung nasa loob kasi mataas. Mahirap. So, yun lang. Magandang buhay. Thank you for watching.